Pulutin mo na.
Sana next year mas marami na. Marami ito kaysa nung last year eh. Last year wala pa halos na ano. Puro naghintay na lang sa nahulog. Okay.
Ulit.
Dito ako sa taas.
Opo, hinog. Hinog yan. Sana di malaglag. Ayun. Ha! <laughs> Oh, wag kang malalaglag.
Hindi, mababa na yan. Pwede na.
Ay!
<laughs> Hawak talaga cellphone. Oh!
Ayun. Ayun pa, may hinog pa, hinog pa, hinog pa, hinog pa. Ayun, oh, hinog, oh, hinog, oh.
Tatlo eh.
Ah! Sige, sige, sige. Ay, ando, naglaglagan na.
Mataas na ito iba, hindi ko naabot to eh.
Hayaan mo na muna yan. Pahinugin natin.
Sige na nga.
Ang dami ko ng mangga ulam.
Oh, ayan. Tapos yung nandun, yung apat doon sa taas, eh, nalaglag na yung isa eh.
<laughs> Yung isa andun oh, sa may kawayan. Magkano kilo nito sa palengke? 150? <laughs> Oh, nakadalawang kilo ako, oh.
Stan. Wala man siguro, pero marami.
Ah.
Wala tayong lalagyan.
Wala, kuha ka dun. <laughs> Ikaw na kumuha ng mangga, ikaw pa kukuha ng lalagyan, siyempre. <clears throat>
Wait lang. Ito, ito, ito.
Nadurog lang talaga yung isa, oh, sayang.
Hindi naman, oh, babalatan mo lang yan. Hindi pa naman dumi yan eh. Hindi naman to paninda eh. Kain lang naman natin eh. O, ilan dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Oh, 16.
Oh, meron pa doon, di ba?
Sweet 16. Oo.
Oh. Okay na to.
Ayun yung dalawa, oh.
Oh. Ano pa dito yung dalawa? O yan.
Ha!
Ano, harvest na natin ng ano, pag sama-samay natin.
Ulam. Wag! Ipaksiw ko yan!
Ay, nako. Oh, kasi pasaway. Oo. Doon ka na nga uli. Ah, dito naman ikaw, dito. Okay na.
Paki-off. Hindi ko ma-off. Kasya.
Okay. O yan, gumawa ako ng improvise na pansungkit. Di ko alam kung ano, kung gagana. Pero moment of truth.
Kasi ang dami na namin hinog na mangga, oh.
Moment of truth. Malaman kung gagana.
Oh, ang dami hinog na mangga.
Ay,
Wow! <laughs> Winner, winner.
sira na pala itong buhok.
Sige lang, pwede pa.
Oh, walang basag.
<laughs> Tinalo talaga ng paa eh. <laughs>
Diba?
Oo, kuha yan.
Pangit pala, dapat ano eh.
Ah! <laughs> May malaki doon. May malaki doon. <laughs> Ayun oh. Wait, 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 wait. Gusto ko makita. Ayun! Ang dami kong mangga.
Wala kita, hindi yata kasya.
Ayun, ang dami na doon. Ayun, kuha na.
Boy! Ayun.
Ay!
Ay, hindi nakuha.
Hindi pa. Ay, nangangalaglag.
Ay, mga ganun talaga. Eh, gusto ko lang ilaglag na lang yan. Kaya lang, at least meron ako na isisave.
Oo.
O, ilan yan? Dalawa. Kuha ba? Isa lang?
Mm. Isa lang.
Kala ko dalawa nakuha mo.
Ay, nalaglag siguro yung isa.
Hindi nga.
Wait lang, videoan ko lang yung mga manggang hinog. Doon to. Dami pa oh. Taas.
Pampalo ko lang naman to eh.
Oh.
Pero kung makukuha na ano, mas maganda.
Ay! Baka pwedeng makuha. Para hindi malamog.
Sige na nga lang. Sige na nga lang.
Hindi, para hindi malamog.
Ah.
Oh, yan.
Oh. Op.
Nalaglag pa din.
Hindi, at least yung isa.
Yan nga siya mismo ang nalaglag.
Ano lang? Ganon. Wala pa laman to?
Wala.
Kunin natin lahat, ano?
Oh, lalo na yung hinog doon, oh, natatakpan pa.
Wala, nahuhulog din. Paluin na lang natin. Nakita mo kung saan.
Wala, sayang. Hirap naman gaga to. Nahuhulog talaga eh.
Ayun ga, oh, hinog, taas.
Wait lang, ubusin natin to.
Kinakagat ng langgam yung puwet ko.
O, pahinga muna, pahinga. Pahinga. Pause muna. Ano kaya tong activity ni Mami Ernst? Uy, yun lang pala yun. <laughs> Mamimitas pala silang kamyas. Asim na ng mukha nito. Eh, ng ano, ng pinipitas ito. Ang totoo niyan, ano eh, naglaglagan na ito kaya pitasin na muna siguro to. Up. Kumain na doon sa puno mismo. Oh. Ayos mga tirada eh.
Kain ka, anak?
Ang tamis. Ang tamis. Magsariling ano, ani. Promise. Hindi ka talaga maano.
Hindi ka maasiman.
Hindi ka talaga lugi.
Sarap. Ay, nahulog.
Ganitong bulaklak ng ano, ng kamyas. Ayan, ganyan. Tanggalin na natin ta kinaano na pala to eh. Kinamahay na pala ng ano, ng langgam. Maya maya na nga. Hindi, joke lang. Sinabi ko to noon pa na ano.
Ow.
Namahay ng langgam. Nilanggam tuloy si Mami Ernst. Okay na.